Uy, Chris, Julian, ano yan?
Sen.
Luto na. Luto na, ang bango-bango ha.
Bango po ba?
Sa kabilang kwarto, amoy na amoy ko. Ano ba nandyan? Ano ba luto yan?
Sen, ah, Ma'am Sen.
Manok. Plus patola.
Yes po.
Plus
So, yun, Ma'am Sen, ah, ang ating recipe po ngayon is malapit po siya sa tinola. Pero dahil Ilocano po tayo, ah, i-incorporate po natin yung bagoong.
tinola na miswa kasi may patola na may <laughs> labo-labo.
Hindi po, ah, ano po, ano po siya, ah, ah, ginisang ah, manok sa bagoong na may sotanghon, patola at
Manok sa bagoong. Siyempre may bagoong ano, yun ang key.
yes, at saka dahon po na ampalaya.
<laughs>
So yan, Sen, ah,
Ooh, type ko yan.
Masarap to.
So, tinola meets sotanghon meets lahat na.
ginisa lang po natin sa patola.
Meets
Lahat.
Yes.
patola, miswa. <laughs>
<laughs>
Alam niyo naman po tayong mga Ilocano, ang hilig maghalo ng mga gulay.
Ano ba yan?
Basta nakakain yan, pwedeng pwede yan.
Kaya nga. Julian, nakikinig ka ba? Hindi ka nagugulay.
Nako po. Marami po akong, uh, marami po akong nalamang mga bago kay, kay Kuya Christopher.
Tuto ka na.
Ayan. So yun, ma'am, so yun, ma'am Sen, ah, ginisa lang po natin siya sa bawang, ah, sibuyas, tsaka luya.
Bawang. Sibuyas.
Ngayon po, ah, lalagyan na po natin ng,
Eto na. Ang
Yan.
siyempre, ang paborito ng
superstar.
And then, woo, parating secret ingredient mo, monamon.
mga Ilocano is bagoong po. Yes.
May monamon.
Gigisa lang po natin siya para matanggal yung lansa.
Okay.
Tsaka lagyan na rin po natin siya ng konting M S G.
Uy, ang lalaki ng sili. Kasali yan.
Yes.
Ang gagawin dyan? Sa sili.
Ano po, yan po yung ano po, pampadagdag aroma po at saka pampadagdag lasa po sa ating recipe.
Konting anghang.
Wow.
Yan, gisa lang po natin saglit.
In fairness, amoy masarap ha. Hindi pa luto.
Ang bango.
Yan.
Ikaw talaga. Eh, anong ginawa mo doon sa Malacanang? Alam ba nila nagluluto ka?
Ay, hindi. Ay, ano po, yung ano po, yung
O alam nila photographer ka, period.
hindi, uh, nagluluto kasi ako, ma'am. Nagdadala ako ng pagkain doon.
Ay, talaga?
Yes po.
Dinadalan mo yung mga katrabaho mo?
Yes, pagka ano, galing po ako sa boarding.
Alam ba ni Presidente Duterte na kuan, nagluluto ka?
Ay, hindi, hindi po.
Hindi niya alam. Hanggang munggo lang yun eh. <laughs> Saging at bagoong, eh, napakasimpleng kumain,
<laughs> Yes po.
Grabe.
grabe.
So yun, ma'am, ah, nag-start po ako doon as security.
Ayan. Ha?
Oo po, sa R T V M po. Ngayon po, yes po, security number, security guard.
Security ng building, ganon. Talaga?
Yes po.
Eh, paano ka nag-level up sa photographer?
Eh, ayun po, ah, pagpasok po ng Duterte administration, sumubok po ako mag-apply.
Oh.
Nag-training po ako ng dalawang buwan na walang sahod. After ng duty ko ng security ng umaga, pagdating ng hapon, papasok ako sa papasok ako ng Malacanang, tagahawak po lang ng tripod.
Ha? Tapos marunong ka na? Talaga?
Kasi tas, ano,
Mm.
Ganon, cable guy, ganon.
no, yes, cable, nag-cable po kami, naglalatag.
Gapper.
Kung ano po yung nangyari sa setup, ayun po yung ginagawa namin. Hanggang sa after, uh, nagbukas na po yung ASEAN ng March.
Oh, na-discover ka na doon.
Kasi, ano ba, kinuha na po nila ako. Inadapt na po nila ako from security to uh, cameraman
Galing.
Ang galing.
Kung ano-ano pinapasukan mo tapos, after security, cameraman, food vlogger, ano na susunod?
sa R T V M.
Artista,
Ay,
Artista na.
madidiscover ka dito.
baka pwede po ako mag-artista kay Direk
Ikaw talaga,
Yun, no?
Daryl.
action star pa. Oh. Kakainis ha, Julian.
Kahit extra lang na tagaluto.
Ikaw talaga? Meron bang action, action cooking?
Yan talaga naman.
Pero ang galing Kuya Christopher kasi na, kumbaga na-incorporate niya, Sen, po yung skills na natutunan niya.
Kaya nga.
Ang galing.
Actually, Sen, ano, ah, napakalaking blessing nun kasi kung ano yung natutunan ko, ano yung pinagtrabuhan ko noon, yun na yung ginagawa ko ngayon.
No.
Mahilig pa ako magluto. At the same time, nagagamit ko sa vlogging, which is napaka, uh, hala, napakalaking halaga para sa akin.
Tama.
At saka yun po yung
Galing.
Totoo.
sobrang pinagpapasalamat ko po. Gaya po sa T V, sa T V guesting po. Tsaka na-interview na rin po ako sa mga iba't ibang uh, channel po, sa mga radio.
Oo nga eh, sikat ka na nga eh.
Hindi naman po, ma'am. Konti lang.
Kumikita ba?
Meron din po.
Kumikita, di ba, ang food vlog?
Uh,
Ano, nagpe-placement lahat ng kung ano-anong produkto.
Mm.
meron po, meron po, meron po kaming uh, pinopromote na mga iba't ibang produkto na, na yes po.
Tapos, binabayaran ka naman. Oh, in fairness, so lahat ng gusto mag-food vlog, <laughs> ayan, may future sa food vlogging.
Yes. Alam niyo na. <laughs>
Sige po, ma'am Sen, lalagyan na lang po natin ng tubig.
Okay.
Yan, ginisa lang po natin para
Pero lutong-luto ba yung manok? Hindi mo naman prinito eh.
ano, ano po, sinir lang po natin siya.
Oo, seared lang siya.
Ginisa. Then, lagyan po natin ng uh, tubig, pakuluan lang po natin.
Tapos,
Hintayin lang po natin kumulo.
okay.
Para maluto po yung manok.
Uy, nakikinig ka ba dyan, Julian?
Yes, Sen. Ang dami na po.
Uulitin ha, may exam to.
May exam po ba to?
Mamaya.
<laughs> Actually, sinabi ko po kay Kuya Christopher kanina, hindi pa ako nakakatikim masyado. Akala ko po hindi. Yun pala, ang dami ko nang nakaing mga lutong Ilocano, Sen.
Yes. Lutong Ilocano. Kasi kanina, Sen, tinanong ko siya kanina.
Simple.
Sabi niya, hindi pa daw niya alam kung nakatikim siya ng uh, lutong Ilocano.
Oo. Oo.
Ngayon, tinanong ko kung nakatikim ka na ba ng igado? Oo daw.
Oh, igado.
Opo.
Nakatikim ka na ba ng dinakdakan?
Oo. Oo.
Opo.
Pinapaitan? Oo daw. Eh, lahat po yun is lutong Ilocano.
Opo.
Correct.
Yun nga. It's everywhere. Sarap.
Puro ganun ang mga pagkain namin eh.
Halina't bibisita tayo doon, Kuya Christopher.
Empanada, bagnet. Nako, talaga naman.
Yan po, lagyan po natin siya ng ano?
Dinardaraan, favorite.
Lagyan po natin ng siling berde. Ang tawag po nila yan sa karamihan is ano, siling panigang. Kaya nagluto po ako ng nilaga, sabi daw, bakit daw po may siling panigang sa nilaga?
May biglang may panigang. Oh, ano sabi mo?
Eh, di ano po yan eh. Ang tawag po ko, ang tawag ko po dyan is siling haba. Siling haba talaga siya.
Siling haba. Tama. Siling haba naman talaga siya eh.
Mm. Nasanay lang po yung mga tao na ang tawag nila is siling panigang.
Oo, kasi parating sinigang na ng sinigang. Pero marami talagang uh, paggagamitan yan. Masarap kasi yan eh. Mabango siya. O, ayan, na-overwhelm ka na naman ng bagoong.
Bango. Ang bango nga. Ang bango, ang bango po dito sa, <laughs> sa set ngayon.
Talaga, super buong Quezon City, Metro Manila, nangangalingasaw, di ba?
<laughs>
Nagluto Ilocano eh.
Pero ikaw, Kuya Christopher, hindi mo naman namimiss na mag-shooting, mag-picture, o nagagawa mo pa rin kasi pinipicture mo pa rin yung mga pagkain mo?
Pinipicturean mo pa rin yung pagkain eh.
Actually, ano eh, sobrang layo ng pagkakaiba niya. Kasi doon, pag sa yung dating trabaho namin, magsiset up ka pagkahaba-haba ng oras, inaabot kami ng uh, madaling araw. Unlike sa aking vlog is hawak po namin yung oras namin.
Tama.
Sa isang araw po, nakaka, ano lang kami, uh, tatlong oras sa pagbablog. After nun, mag-edit na ako, then i-upload ng hapon. So, sarili namin yung oras namin.
Tama.
Yun. Tapos ano po, uh, hindi na siya ganoon kahirap sa ano, sa sa doon sa vlog namin.
In fairness.
Oh.
Unlike kasi sa ano ma'am, sa setup kasi namin, napakabigat po ng mga gamit, mga tripod, camera.
Totoo ka, yung mga tripod.
Opo, yung tripod camera, pag pinagsama mo yun, nasa twenty plus kilos po eh. Ibit-bit po namin, sasakay po kami ng C one thirty, pupunta kami ng, nung binagyo po yung Norte, ang Isabela, buhat-buhat ko yun, mag-isa lang ako, takbo ako, tripod,
Ganun. Oo. Ah,
Grabe.
camera, tapos habulin mo si Presidente, dapat mauna ka sa kanya.
grabe malala. Oo. Dapat talaga.
Opo. Meron nga po yung experience ko na ano, sumakay ako ng chopper.
O, tapos?
Ano po, hawak ko yung camera, tapos yung weight ko, akala ko ang chopper po, pag umikot, yung pag ganun siya, yung pala patagilid.
Nako, yung pagkabigat-bigat. Oo, parang eroplano. Oo. Pat Hala!
Ngayon nag-slide po ako. Buti na lang, hinawakan ako ni General, yung katabi kong General.
Ba't lulusot ka? Bakit? Ano ba yung Black Hawk? Bukas yung pinto, magkabila?
Yes po. Bukas po yung pinto, ma'am. Kasi ma'am, kinukunan ko po yung ASEAN.
Nya.
Oh my gosh.
Hala!
So yun po, ah, lagay na po natin yung ano.
Talaga. Exciting.
Okay, next.
So, lagay lang po natin yung ating sotanghon. Yan.
Yan.
Yan. Konting pakulo lang yan. Then, lalagay natin yung patola.
Naks, linagyan pa ng sotanghon, ha? Imbento mo na to eh. Hindi na luto Ilocano to eh.
Opo ma'am, eh, alam niyo naman po sa atin, eh, mahilig tayong mag-incorporate ng mga iba't ibang ano, ingredients.
Yung mga sangkap Ilocano, pero inimbento mo na. Kung ano-ano na. Ikaw talaga?
Tsaka ma'am, ang ano ko sa atin, sa probinsya kasi, uh, kaya natin sinasangkapan ng mga ganyan. Kasi lalo na sa malaking pamilya, marami pong makakakain, marami mag-uulam.
Oo, kung ano. Yun, tama.
Kaya kami mga Ilocano, mahilig na kahit uh, konti lang yung karne. Halimbawa, uh, one-fourth lang yung karne, tapos isang kasarola pala yung ano, munggo mo.
Oo. Tama.
At least may lasang karne.
Para, para dumami, extender yung gulay.
Yes po. So yun po, lagay na po natin yung patola.
Ganon. At saka magaling sila magpara-paraan eh. Kaya na-invento yung empanada sa Batac eh. Kasi iisa lang yung longganisa, iisa lang <laughs> karampot lang ng uh, munggo, kakarampot na lang ng kung ano-ano lang eh, arena, yun lang.
Tapos pinagsasama-sama po.
Nag-imbento, isang itlog, gano'n. <laughs> Bira, no, nakakatawa.
May kulay na.
Ayan.
Ito, Julian, yung ano, ito yung patola na bilog po. Kasi dalawang klase yung patola, yung pabilog at saka yung bladan. Itong patola na to, ito yung mabango-bango yung ano niya, yung aroma niya pagka naluto.
Oo. Ayan. Oh, natuto ka.
Patola. Ang dami, Sen.
Two kinds of patola.
Overload na.
Ayun.
Overload na.
Ikaw talaga. Eh kasi sa Manila, limitado lang ang gulay eh.
You know. Totoo po yan.
Sa probinsya, mas marami kung ano-ano.
Tsaka mahal po, Sen, ang mga gulay.
Mahal.
So, lalo na po ngayon.
Eh, ibang level. Ibang level sa kamahalan ng mga pagkain ngayon.
Yes po. Eh, yung gulay po sa aming probinsya namin, hiningi lang sa kapitbahay eh.
Kaya nga, pitas-pitas lang sa labas.
<laughs> Yes. So yun po, uh, Ma'am Sen, lagay na po natin yung
And we go with the...
dahon ng ampalaya. So, technique po dito, para hindi maging mapait,
Ampalaya.
Oo.
pagkalagay po ninyo is huwag niyo pong haluin.
Da, wala nang halo.
Opo.
As is,
Hayaan nyo lang po natin kumulo.
isang kulo and go.
Tsaka healthy po ito. Uh, pampababa po ng uh, blood sugar.
Wow.
Oo. Basta ampalaya. Nako, hahatulan ng dalawang ulam ng kusinerong taga-Pangasinan sa pagbabalik yan ng A T M At the Moment with Imee.
Likas na malakas at maliksi ang Pinoy. Nagmumula ito sa laman ng ating puso, laman ng ating isip, at laman ng ating tiyan. Unahin ang pagkain. Ito ang magpapanalo sa atin. Ginto ang kalusugan. Ito rin ay karangalan.